M N Network News. R M N Tutok Bagyo.
Silago, Southern Leyte, isinailalim na sa state of calamity matapos ang matinding pinsalang dulot ng Bagyong Tino. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyo Manchester Sanita ng R M N Tacloban.
R M N Live Report.
Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Silago sa Southern Leyte matapos ang malawakang pinsala na dulot ng Bagyong Tino. Matatandaan na ang Silago ang lugar kung saan unang naglandfall si Bagyong Tino na lubhang tinamaan ng hagupit nito kung saan ilang kabahayan ang nasira. Sa interview ng R M N Tacloban kay Silago Southern Leyte Mayor Lemuel Honor, aabot sa walong libong residente ang pansamantalang nanunuluyan sa iba't ibang evacuation center sa lugar na ngayoy humihiling ng agarang tulong. Sa ngayon ay walang kuryente at walang linya ng komunikasyon o data reception sa naturang bayan at kalapit na mga lugar dahil sa mga poste at mga punong natumba, ngunit puspusan ang clearing operations sa mga pangunahing kalsada. Dahil sa kakulangan ng supply, nananawagan ngayon ang lokal na pamahalaan ng Silago ng agarang tulong kagaya ng mga food packs, tubig, temporary shelter at mga medical supplies. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Chester Sanita, Tatak R M N.